Sasakyan dapat ang pumaparada at hindi tao. Yan ang iginiit ng ilang eksperto kasunod ng isang viral video kung saan nagkasagutan ang isang driver at babaeng tumayo sa parking slot para ireserba ito.
Katunayan, matagal nang pinapatupad sa ilang malls at establishments ang no standing reservation rule. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Viral online ang pakikipagtalo ng babaeng ito sa isang driver sa open parking area ng isang amusement park sa Pasay. Gustong pumarada ng nakaasul na kotse sa tinatayo ang parking slot ng babae. Giit ni ate, nauna siya sa pwesto. Umikot lang daw saglit ang sasakyan nila. Sa kabila ng pagmamatigas ng babae, hindi naman nagpatinag ang nakakotse. Dahan-dahan pa rin siyang umatras sa parking space kahit nakaharang ang ale.
Sige, kuya, do it. Sige. Kuya, pakibidyo ha. Okay lang yan. Pakitawag nga ng guard. Aray ko, naipis na ako! Sige. Paisa kasi.
Sa huli, wala ring nagawa ang babae at nakapag-park din ang kotse. Hanggang sa pagdating ng hinihintay na sasakyan ng babae, hindi pa rin tumigil ang pakikipagtalo niya sa driver ng kotse.
Bakit mo inurong? Bakit mo inurong? Inaano kaya? Bakit mo ako binangga?
Hindi ko kita binabangga.
Sige, sige, sige. Diba?
Nagpa-parking ako. Ayaw umalis.
Kahit may dumating ng guard, hindi natigil ang mainit na sagutan. Nagbanta pang magdedemanda ang babae.
Anytime, anytime.
Anytime talaga.
Anytime, walang kaso sa akin. Alam ko ang nakatawa ako.
Kwento ng uploader ng video na tumanggi ng humarap sa kamera. Kasabay niya naghahanap ng paparadahan ang nakaasul na kotse. Inabutan na raw nilang nakatayo ang babae sa parking slot at pinagsabihan siya ng driver na bawal ang standing reservation. Dito na raw nagsimula ang sagutan. Ibinigay na lang daw ng uploader ang video sa babae dahil ayaw niya raw makisali sa gulo ng dalawa. Sinubukan ng News 5 na kunin ang panig ng pamunuan ng parking area kung saan nangyari ang away. Pero wala pa silang tugon. Ayon sa nakausap namin eksperto, mali talaga ang tinatawag na standing reservation o yung may tatayong tao sa parking slot para i-reserve ito.
Tama ba yung babae? Sa akin po hindi. Bakit? Hindi naman po nagpa-park yung tao eh. Ang magpa-park yung sasakyan. So if you will allow that na yung babae will reserve it, no? Eh, lahat na tayo gagawin natin yon, di ba?
At dapat daw tandaan ng mga motorista, hindi lang kayo ang nahihirapang makahanap ng paparadahan.
Between the two, in the balance is going to be your personal comfort or the general welfare. Kaya ako sinasabi, una si general welfare eh. Mas mataas si general welfare eh. Sa parking, walang contractual reservation rights.
Kung makaranas ng ganitong sitwasyon, makipag-usap pa rin ng maayos. Pero kung hindi na talaga madaan sa pakiusapan, maaari mo nang kasuhan ng unjust vexation dahil nakakairita o humaharang na ang taong ito sa parking slot. May ilang mall na nagpapatupad ng no standing reservation policy. Sa kabila nito, marami pa ring hindi sumusunod. Kaya paalala ng isang road safety expert, hanggat maaari, huwag nang patulan yung mga matitigas ang ulo.
Sa akin kasi, pag meron akong nakitang nagre-reserve, alis na lang ako. Bakit ako makipag-away pa doon? Baka pagbaba ko ng sasakyan ko at pumasok na ako sa mall eh. Natansan na naman yung mga kotse, yung kotse ko, yung pintura ko. Eh. Mabavandalize eh.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.